Shari, basahin mo muna ang sinabi ni Ma'am Eva.
Sabi po ni Ma'am Eva Sibukaw,
Laksan mo. Oh.
parang kalsada yung kilay. Sabi po ni Ma'am Laarni Covero, parang Nike.
Oo nga naman. <laughs>
Sakit na ng tiyan ko. Nakatawa.
Ah, yung Nike. Yung ano Nike.
Parang Nike daw po yung kilay ni Ma'am.
<laughs>
Yung mga netizen kasi, sir.
Di ba yung Nike? Paano ba ka na Nike? Yung sa'yo Nike ba?
Sakit na ng tiyan ko.
Imagine ko yung Nike. <laughs>
Ay, Diyos ko.
Yung isa may espalto. <laughs> Tama na. Tama na. Tama na muna. <clears throat> Ikaw muna, Shari. Testing mo. <laughs> Salita ka muna dyan. Huwag na muna maglagay ng ano sa prompter, ha. Huwag na. Tama na muna, Ranet. Huwag na maglagay sa prompter. Ayoko nang tumingin sa prompter na to. Ah, okay.